Magandang araw, mahal kong kaibigan, pamilya dito sa ating espasyo ng paglago at pagbabago. Maligayang maligaya ako na narito ka muli, dahil alam kong may isang espesyal na mensahe ang naghihintay sa iyo ngayon na hindi lamang magpapaliwanag sa iyong isip, kundi magpapalab ng iyong puso. Kung nararamdaman mo ngayon ang bigat ng pagkalito, ang pakiramdam na tila may pader na humaharang sa iyong mga pangarap, o ang paghahanap ng isang bagay na tila imposible, kung ito ay umaalingawngaw sa iyong kaluluwa, ang video na ito ay para mismo sa iyo. Sa mga susunod na sandali, ipapaliwanag ko ang isang lihim na misyon, isang paglalakbay na magbibigay sa iyo ng susi kung paano harapin ang iyong sariling mga pader, at kung paano tuklasin ang tapang na nasa iyong kalooban. Isipin mo ito, isang tao, naglakbay sa pinakamalayong sulok ng mundo, may isang lihim na misyon na tila imposible at ang layunin niya, hindi lang basta isang kayamanan, kundi ang paghahanap ng isang pader na pinaniniwalaang humaharang sa isang puwersang nagbabanta sa sangkatauhan. Ito ang kwento ni Sallam Tarjuman, isang pangalan na marahil ay hindi gaanong pamilyar, ngunit ang kanyang paglalakbay ay sumasalamin sa bawat isa sa atin na naghahanap ng kasagutan, naghahanap ng direksyon, o nagtatangkang intindihin ang mga misteryo ng ating buhay. At sa dulo ng kwentong ito, malalaman mo kung bakit ang kanyang paglalakbay ay sangkap sa iyong sariling pagbabago. Sa isang panahon kung saan ang mundo ay puno ng hindi nasagot na mga katanungan, sa gitna ng mga alamat at katotohanan, isang hari ang nagpadala ng isang matapang at matalinong tao sa isang misyon na higit pa sa imahinasyon. Ang taong ito ay si Sallam Tarjuman. Ang kanyang misyon: ang hanapin ang pader ng Gog at Magog, ang dalawang tribo na sa mga sinaunang kwento ay naghahasik ng kaguluhan at kapahamakan. Isipin mo ang bigat ng responsibilidad na ito, hindi lang basta naghahanap ng lupa, kundi ng isang pader na may mistikal na kahulugan, isang harang sa pagitan ng kaayusan at kaguluhan. Ito ay higit pa sa heograpiya, ito ay tungkol sa pag-unawa sa kalikasan ng mabuti at masama, sa paghahanap ng depensa laban sa isang hindi nakikitang banta. Ang kwento ni Sallam ay hindi lamang isang simpleng paglalakbay, ito ay isang metapora para sa bawat isa sa atin na nagsusumikap na makahanap ng depensa laban sa ating sariling mga panloob na kaguluhan, laban sa mga takot na nagpapahirap sa ating puso, at sa mga pagdududa na nagpapahina sa ating espiritu. Nagsimula ang kanyang paglalakbay kasama ang isang pangkat ng mga tao, dala ang mga probisyon, mapa, at isang buong koleksyon ng mga kagamitan na kinakailangan para sa isang napakahabang at mapanganib na ekspedisyon. Ngunit higit sa lahat ng pisikal na gamit, dala-dala ni Sallam ang isang bagay na mas mahalaga, ang kanyang pananampalataya sa kanyang misyon, ang kanyang tibay ng loob, at ang kanyang matinding pagka-curious.
Hindi ba't ito rin ang ating mga daladala sa ating sariling mga paglalakbay? Hindi lang pisikal na kagamitan, kundi ang determinasyon, ang pag-asa, at ang hindi matitinag na paniniwala na may isang mas mahusay na hinaharap na naghihintay. Kung titignan mo ang buhay mo ngayon, ano ang iyong SallamTarjuman moment? Ano ang misyon na nararamdaman mong kailangan mong gawin, kahit na tila napakahirap? At anong mga probisyon ang dala mo hindi lang pagkain, kundi ang iyong mga aral mula sa nakaraan, ang iyong mga kaibigan, ang iyong pamilya, ang iyong pananampalataya na nagbibigay sa iyo ng lakas para ipagpatuloy ang paglalakbay? Sa kanyang paglalakbay, nakatagpo si Sallam ng iba't ibang uri ng tao, dumaan sa iba't ibang lupain, at nasaksihan ang mga kababalaghan na hindi niya akalain na umiiral. Nakita niya ang mga disyerto na parang walang katapusan, ang mga bundok na abot langit, at mga ilog na ang daloy ay puno ng mga misteryo. Ang bawat hakbang ay isang hamon, ang bawat pagsubok ay isang pagkakataon para sa kanya na matuto at lumago. Ganoon din sa ating buhay. Minsan, parang naglalakad tayo sa disyerto ng kalungkutan o maakyat sa bundok ng mga problema. Minsan, ang ating buhay ay parang ilog na ang agos ay hindi natin maintindihan, puno ng mga twists at turns. Ngunit sa bawat pagsubok na ito, may isang pagkakataon, isang regalo, isang aral na naghihintay sa atin. Ito ang mga sandali kung saan tayo ay nababago, kung saan tayo ay nagiging mas malakas, mas matalino, at mas may kakayahang harapin ang anumang pagsubok na darating. Ang paghahanap ni Sallam ng pader ay hindi lamang tungkol sa pisikal na istruktura, ito ay tungkol sa paghahanap ng kaalaman, ng pangunawa, at ng kapayapaan sa gitna ng kawalan ng katiyakan. Sa loob ng maraming buwan, patuloy ang kanyang paghahanap. Ang bawat nayon na kanyang binisita, ang bawat tao na kanyang nakausap, ay nagbigay sa kanya ng mga pahiwatig, mga kwento, at mga alamat. May mga nagsabi na imposible, may mga nagbigay ng mga maling direksyon, ngunit mayroon ding nagbigay ng maliit na butil ng pag-asa. Tulad ni Sallam, sa ating sariling paglalakbay, marami ang magsasabi sa atin na hindi natin kaya, na imposibleng makamit ang ating mga pangarap. May mga sasagot sa atin ng pagdududa, ngunit mayroon ding magbibigay sa atin ng liwanag, ng isang munting pag-asa. Ito ang mga sandali kung saan kailangan nating piliin kung sino ang pakikinggan natin, kung aling tinig ang magbibigay sa atin ng inspirasyon na ipagpatuloy ang paglalakbay, at aling tinig ang ating isasawalang bahala. Ang tunay na lakas ay hindi lang nasa pagpapatuloy, kundi nasa pagpili kung anong mga boses ang papayagan nating pumasok sa ating isip at puso.
Ngunit narito ang isang mahalagang tanong, kung saan ka man ngayon, ano ang iyong pinakamalaking pader? Hindi pisikal na pader, kundi ang pader ng takot, pagdududa, o limitadong paniniwala na humaharang sa iyo mula sa iyong potensyal. Minsan, ang pader na ating hinahanap ay hindi nasa labas, kundi nasa loob natin. Ang pader na pinaniniwalaan nating humaharang sa atin mula sa ating pinakamataas na sarili. Ang pader ng hindi ko kaya, ang pader ng hindi ako sapat, ang pader ng hindi ako karapat-dapat. Ito ang mga pader na mas mahirap hanapin at mas mahirap sirain kaysa sa anumang istruktura ng bakal o bato. Ito ang mga invisible walls na nagpapanatili sa atin sa isang lugar, na naglilimita sa ating kakayahan na lumago, na naglilimita sa ating kakayahang lumipad. Gusto kong malaman mo na hindi ka nag-iisa sa pagharap sa mga pader na ito. Lahat tayo ay may sariling mga pader na kailangan nating tuklasin, intindihin, at pagkatapos ay labanan. Balikan natin si SallamTarjuman. Pagkatapos ng mga buwan ng paglalakbay, sa wakas ay narating niya ang isang liblib na lugar. Sa gitna ng malawak na kapatagan, nakita niya ang isang dambuhalang pader. Hindi lang basta isang pader, kundi isang pader na gawa sa bakal at tanso, na umaabot hanggang sa kalangitan. Ito ang pader ng Gog at Magog, ang matagal na niyang hinahanap. Isipin mo ang kanyang pakiramdam. Ang halo-halong emosyon ng pagod, pagtataka, at isang malalim na kasiyahan sa pagkumpleto ng kanyang misyon. Ito ay isang sandali ng katuparan, ng patunay na ang kanyang paglalakbay, ang kanyang sakripisyo, ang kanyang pananampalataya ay hindi nawalan ng saysay. Ngunit ang kwento ni Sallam ay hindi lamang tungkol sa paghahanap ng pader. Ito ay tungkol din sa kung ano ang nangyari nang makita niya ito. Nakita niya ang pader na may napakalaking pintuan, at sa tabi nito, may isang malaking kandado. Hindi siya nagtangkang buksan ito. Hindi niya pinakawalan ang Gog at Magog. Sa halip, sinuri niya ang pader, iniulat ang kanyang nakita, at ibinalik ang kaalaman sa kanyang hari. Ito ang mahalagang aral. Minsan, ang paghahanap ng kasagutan ay hindi nangangahulugan ng paghahanap ng isang solusyon na agad-agad mong gagamitin. Minsan, ang paghahanap ay tungkol sa pag-unawa sa problema, sa pag-alam kung ano ang iyong kinakaharap, at pagkatapos ay sa pagpili kung paano mo ito haharapin ng may karunungan. Hindi lahat ng kandado ay kailangan mong buksan.
Hindi lahat ng problema ay kailangan mong agad-agad na solusyonan. Minsan, ang kapangyarihan ay nasa pag-unawa, sa pagkilala, at sa pagpili ng pinakamatalinong aksyon. Ang kaalaman na kanyang dinala pabalik ay nagbigay ng kapayapaan sa kanyang hari at sa kanyang mga tao. Nagbigay ito ng seguridad. Nagbigay ito ng katiyakan. Ngayon, itanong mo sa sarili, sa iyong sariling paglalakbay, ano ang magiging reaksyon mo kapag nakita mo ang iyong pader? Ang iyong pinakamalaking hadlang. Ito ba ay isang problema sa relasyon, isang pagsubok sa iyong karera, isang hamon sa iyong kalusugan, o isang malalim na pagdududa sa iyong sarili? Kapag nakita mo ang pader na yan, tatakbo ka ba palayo? Magrereklamo ka ba? O sisiyasatin mo ba ito, susubukan mong intindihin kung bakit naroon, at pagkatapos ay gagawa ng isang matalinong plano kung paano ito haharapin? Hindi mo kailangang sirain agad ang lahat ng pader. Minsan, kailangan mo lang intindihin kung ano ang pumipigil sa iyo. Minsan, ang pag-alam ay ang unang hakbang patungo sa paglaya. Minsan, ang pagkilala sa pader ay ang mismong paghahanap na nagbibigay sa iyo ng kapangyarihan. Ang kwento ni SallamTarjuman ay isang malalim na paalala sa atin na ang paghahanap ng kahulugan at katotohanan ay isang personal na misyon. Hindi ito madali. Puno ito ng mga pagsubok, pagdududa, at mga sandali na tila walang katapusan ang paglalakbay. Ngunit sa huli, ang pagpapatuloy, ang tiyaga, at ang pananampalataya sa iyong sariling kakayahan na makahanap ng kasagutan ang magbibigay sa iyo ng kapayapaan at pagbabago. Hindi natin kailangan pang maglakbay sa pinakamalayong lupain para maranasan ang ganitong klaseng misyon. Ang ating buhay mismo ay isang patuloy na paghahanap, isang patuloy na pagtuklas. Ang bawat umaga na gumigising tayo ay isang bagong pagkakataon upang simulan ang ating sariling SallamTarjuman na misyon, ang paghahanap ng ating sariling pader, ang paghahanap ng ating sariling katotohanan. Gusto kong mag-iwan ng isang hamon sa iyo ngayon. Sa mga susunod na araw, isipin mo, ano ang pinakamalaking pader na nasa harap mo ngayon? Isulat mo ito. Hindi mo kailangang hanapin ang solusyon kaagad. Ang kailangan mo lang ay kilalanin at intindihin ang pader na yan. Ano ang binubuo nito? Bakit ito naroon? Anong mga takot o limitasyon ang sinasalamin nito? Tulad ni Sallam, ang unang hakbang ay ang pagkilala.
Pagkatapos, tanungin mo ang iyong sarili, anong kaalaman ang kailangan kong dalhin pabalik sa aking sarili para magkaroon ako ng kapayapaan sa pagharap sa pader na ito? Ang pagsagot sa mga tanong na ito ay magbibigay sa iyo ng isang bagong perspektiba, isang bagong lakas, at isang bagong direksyon. Tandaan, ang iyong potensyal ay napakalaki, mas malaki kaysa sa anumang pader na iyong nakikita sa harap mo. Ikaw ay nilikha para sa mga pambihirang bagay. Ang iyong kwento ay hindi nagtatapos dito, at ang iyong pinakamahusay na bahagi ay paparating pa lamang. Mayroon kang lahat ng kailangan mo sa iyong kalooban, sa iyong puso, at sa iyong espiritu para harapin ang anumang hamon. Ang bawat pagsubok ay isang pagkakataon para sa iyo na ipakita ang iyong tunay na lakas, ang iyong tunay na halaga. Kaya't huwag kang matakot sa mga pader na iyong makikita. Sa halip, yakapin mo ang paghahanap, yakapin mo ang pagtuklas, at yakapin mo ang iyong sariling pagbabago. Mahal kong kaibigan, ikaw ay narito sa mundong ito para sa isang layunin. Ang iyong paglalakbay, tulad ng kay SallamTarjuman, ay mahalaga. Ang iyong paghahanap ng iyong sariling pader ay hindi lamang para sa iyong sarili kundi para sa lahat ng mga taong iyong binibigyang inspirasyon. Ang iyong paglalakbay ay isang patunay na ang pag-asa ay laging naroon, na ang lakas ay laging matatagpuan, at na ang pagbabago ay laging posible. Sa bawat hakbang mo, kasama mo ako at ang buong pamilya natin dito. Ibahagi mo ang video na ito sa sinumang sa tingin mo ay nangangailangan ng mensaheng ito. Alam kong marami sa atin ang naghahanap ng mga kasagutan sa mga pader na kanilang kinakaharap. Ang iyong simpleng pagbabahagi ay maaaring maging simula ng kanilang sariling SallamTarjuman na misyon. At syempre, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay click mo na ang subscribe button at ang bell icon para hindi mo mapalampas ang ating mga susunod na kwento ng pagbabago at inspirasyon. Hayaan mong samahan kita sa isang maikling panalangin. Dakilang Diyos, Ama naming makapangyarihan, nagpapasalamat kami sa panahong ito na ibinigay mo sa amin upang pakinggan ang kwento ng paghahanap at pagtitiyaga. Salamat po sa aral na ibinibigay nito sa amin tungkol sa aming sariling mga misyon sa buhay. Ngayon po, hinihiling namin ang iyong karunungan upang matukoy namin ang mga pader na humaharang sa aming paglago at mga pangarap. Bigyan mo po kami ng tapang, tulad ni SallamTarjuman, upang simulan ang paglalakbay na iyon, upang suriin ang aming mga hamon, at upang harapin ang aming mga takot ng may pananampalataya at pag-asa. Tulungan mo po kaming makita na ang bawat pader ay hindi isang katapusan, kundi isang pagkakataon upang matuto, lumago, at mas lalong makilala ang aming sarili at ang iyong kalooban para sa amin.
Palakasin mo po ang aming kalooban, punuin mo po ang aming puso ng kapayapaan, at gabayan mo po ang aming mga hakbang. Naway ang aming paglalakbay sa buhay ay maging isang patunay ng iyong walang hanggang pagmamahal at kapangyarihan. Sa iyong banal na pangalan, Amen. Huwag kang bumitaw, mahal kong kaibigan. Ang iyong paglalakbay ay mahalaga, at ang iyong kapangyarihan ay nasa loob mo. Tandaan mo, mayroong laging pag-asa, mayroong laging paraan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, patuloy kang lumago, patuloy kang umunlad, at patuloy kang maging inspirasyon. Mula sa aking puso patungo sa iyo. Paalam.